Munting day trip lang sa Zamboanga del Norte, dalawang lugar na masarap balikan. Kumakaway na naman si Sharlene dito sa Cecilia's Plate sa Mutia, Zamboanga del Norte. We were feeling fine under the pine trees. Pabundok na po kasi ito, lumalamig na at nasa paanan tayo ng mga pine trees kakain. May live music, tunay na pangpamilya. The pagkain are fine as well. At may katabi silang coffee shop na nagbebenta din ng kakanin at sikwate. Masarap balikan. But now it's time for dessert. Strawberry. To be specific, Strawberry Farm. Konting drive lang ay darating ka sa Sergio Osmeña dito sa La Presa Strawberry Farm na maganda ang vibe. Artistic, kahanga-hanga at inspiring.
May big sugary ato.
Okay. Maganda ang kanilang garden, mga rows ng mga mayana plants at iba pa. Actually, ang ayos ng lugar kaya di na kami masyadong nanghinayang na naubusan na kami ng strawberries at di na kami makakapitas. Ayos lang, busog naman ang aming mga mata.
Color niya. <laughs> Sige, dyan ikaw bumaba.
fifty pesos entrance fee, ayos na ayos.
Ay. Uy, uy.
Mama!
Jesus. Naiiyak ako.
Hmm, muntik nang madulas si mama at sa kaba, naiihi daw siya.
Uy, maba na, balik na tayo. Ewan ko, ayoko na. Naiiyak ako. Ano ba?
Ay siya.
Mother, mother, mother.